Mayor, magandang gabi po.
Major, ah, gusto ko sana makausap kayo.
Doon tayo sa opisina, Mayor.
Sige. Anong nangyayari, Major?
Iniimbestigahan pa namin, Mayor. Pero ina-assure ko po kayo na we are on top of everything. Pati po yung pagbenta ng pimple patch sa school ng anak ninyo. Kumusta na po pala si Faye?
Okay lang si Faye, Major. Ngayon, hindi ko lang ubos maisip. May bago na namang krimen dito sa atin. Like this pimple patch at yung pagtakas ng mga kriminal.
Sa tingin niyo, Mayor, may connection yung dalawa?
Hindi kasi pe pwedeng makatakas ang mga bilanggo ng ganun-ganun lang. I think mayroon silang proper connection. Kaya kailangan, ang mga kasong ganito, kailangan tignang mabuti. Kaya, Major, lawakan niyo ang tingin niyo sa mga kasong ito. Sa tingin ko, may bago tayong kalaban.
Oh.
Magtago ka na. Kalat na yung mukha mo sa balita. Puntahan mo yung address na sinend ko sa'yo. Nandun rin naman yung pinapatrabaho ko sa'yo.
Next time na yan, boss. May kailangan ako kasi kasuhin.
Sira ulo ka ba? Pag ikaw nahuli, sayang yung nilabas kong pera para makatakas ka.
Oo, alam ko na yan, boss. Huwag ka masyado nagkakape. Si Mando to. Tatrabahuin ko yan. Kailangan ko lang tapusin to.